Ito po ang nakikita na Senator Ping Lacson. Very unlikely. Si Jinggoy Estrada naman ang may pahayag niyan eh. Sa kanya nagmula yung idea na kuno ay posible nga na sumapi sa majority bloc itong bagong elect na si Senator Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan. Pero yun nga, ang sabi ni Senator Risa Hontiveros, hindi-hindi siya magtatanim ng hinanakit. Ang totoo niyan, kahit mag-isa lang daw siya, basta naandyan yung kanyang prinsipyo, hindi nababali, nagpapakatotoo siya, at focus siya sa kanyang ipinaglalaban. Gusto niyang palakasin ang oposisyon. Alam natin kung bakit kailangan ang oposisyon. Pag sabi nga nila, pag malakas daw ang oposisyon, ang ibig sabihin daw nun, ang ating bansa ay paunlad. Totoo yun. Oh, unlikely na suportahan netong si Senator Bam Aquino at Kiko Pangilinan ang impeachment ni Sara Duterte, or ang dismissal rather, para sa impeachment nga ni Sara Duterte. Sigurado rin, or hindi rin daw sigurado, sabihin na natin gano'n, kung talagang makapasama sa majority bloc, a Senate majority, etong dalawang bagong senator na ito. Wala pa rin kasiguruhan dahil yan po ay manggagaling mismo sa dalawang senators. Senator Ping Lacson said he doesn't see Senators Kiko Pangilinan and Bam Aquino voting to outrightly dismiss the impeachment case against Sara Duterte, even if they join the Senate majority. Kung sakali man na mag-join sila sa Senate majority, hindi-hindi pa rin daw sila sasang-ayon sa dismissal nga ng impeachment trial na itong si Sara Duterte, impeachment case ni Sara Duterte. At sana nga ganon.